Magandang umaga po sa inyo lahat po, mga lods, mga idol. Uh, lalo lalo po, lalo lalo po dyan po sa ibang bansa, sa sulok ng bansa po, labas ng Pilipinas, sana po mag-ingat po kayo dyan. Lagi po, lalo na sa mga pamilya na naiwan po, huwag po ninyong kalimutan po. Alam kong mahal din po kayo ng mga pamilya nyo. Dito naman po sa Pinas, sana po mahalin nyo ang inyong mga magulang o kapatid, ate, kuya nasa ibang bansa, sa abroad po. Sila po ay umalis at magtrabaho para po sa inyong karapatan sa pamilya nyo. Ito po si Wonder Dad, nagbigay sa inyo ng update ng video po. Sana po lagi kayong nasa mabuting kalagayan po. At lagi po nagbibigay si Wonder Dad ng kaganapan dito po sa ating paligid. Kung meron man, agad-agad po tayo nagbigay ng update para makita po ninyo lahat po ng kalagayan sa paligid po dito po sa Malibay, Metro Manila po, Pasay City. Ayan po. Ayan po si Wonder Dad. Lagi po sa inyo nagbibigay po ng karapatan na mapanood nyo lahat po ang aking binibidyo, kung ano mang kaganapan dito sa lahat ng paligid sa Metro Manila po. Sana po suportahan nyo ang aking YouTube channel, Wonder Dad, Karapatan Mo. Kaya po mga guys, morning morning po sa inyo lahat po mga guys. I love you to all. Lalo-lalo po sa ating mga mahirap po. Lalo po mag-ingat po tayo. Araw-araw po, huwag po tayo makalimot sa Panginoon po. Magdasal. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat po. Nag-support sa kay Wonder Dad. Lahat po ng video ni Wonder Dad po, panoorin po ninyo para malalaman po ninyo. Makikita lahat po ng nagbibigay sa inyo ng update po. Itong New Year po na darating po, mamayang gabi po, pasalubong po sa New Year. Sana po mag-ingat po tayo. Iwasan po natin lahat po ng paputok, kung ano mang bagay na paputok po. Mas mabuti pa, mag-ingay na lang po tayo ng mga anong bagay na hindi nagagamit, mga kaldero o mga sound effect o kaya <clears throat> <clears throat> Magmamahalan tayo sa ating pamilya po. Kung kayo man po ay mayroon pong kaunting bagay, pag-usapan na lang natin po para hindi po tayo magkaroon ng problema sa ating pamilya. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. Merry Christmas and Happy New Year. Mabalos, I love you to all. Thank you po, mga Lods Idol. Guys, maraming salamat po. I love you to all. Bye-bye.